Tiga Comelec pa yung iba eh. Yung iba mga B E I, yung mga iba canvasser, yung iba mga witness, yung iba teacher.
Paupuin si Bongbong Marcos!
Inaantay nilang makaupo si President Duterte at sila'y lalabas na dahil takot nga sila habang nakaupo pa itong administrasyon na ito, kung sila'y magsalita, baka sila'y balikan. Meron na kaming natatanggap na sulat na ang, ang cover letter ay sinasabi, hindi kita binoto, pero alam kong dinaya ka. Kaya ito ang mga ebidensya na, ibin- na nakita ko, na ipinapadala ko sa inyo, baka makatulong sa inyo. Ipapagpatuloy natin lahat ng ito hanggat lumabas ang katotohanan.